Last week, nagkantahan kami dito eh. Mayroon ng kantahan, mayroong ano dyan, parang nasabog doon sa ano, kabila, malakas, pangalawang bisis. Sa kabila, yung Coast Guard, mayroong nakita na ano sa itaas, pag picture nila. Chinecheck yung sa S G ko, chinecheck nila pero walang tao.
So pag pag uh, pagkalabog, chinek ka agad, walang tao.
Walang tao.
Kailan po yung nangyari?
Last month na siguro. Yung may event dito. Tapos yung Coast Guard, sinasabi nila, yung Coast Guard uh, taga-Naga, nag-volunteer dito. Nag, ano sa, ano, pag uwi nila dito, medyo maingay sila. Tinanong, uh, tinanong sa kasama nila, huwag kayo maingay, may ano dito. Sabi ng isa ng Coast Guard na hindi ako tatakot dyan, anak. Pero, at kaya, nag-picture na sila. Yan, may nakita sa picture.
Let's go. So mga hunters, andito tayo ngayon sa loob ng establishmentong ito. At kung makikita natin, itong establishmentong ito, matatawag natin na luma na siya. Yan, sira-sira niya itong carpet nila dito. Ito yung unang papasukin natin na room dito sa first floor. So, ito yung, ito yung tumambad sa amin. Okay pa naman siya. Meron lang mga tinatambak-tambak na mga gamit.
At ayon na nga mga ka-hunter, pinuntahan na namin kaagad ang second floor ng gusali na ito para makapag-explore pa, at sabi nga nila may mga nagpaparamdam daw na bata at matandang babae sa gusaling ito. At umaasa kami na ang naramdaman nila ay maramdaman din namin at makita namin.
So sa ito, siguro sa tagal na natin ng mag-paranormal investigation, habang nagtatagal, so lumalakas yung instinct mo sa paligid. So sa first floor, sa lower ground, medyo okay lang naman yung pakiramdam. Pagramdam ko sa lower ground, okay lang. Pero dito, second floor, yan, maririnig mo sa hangos. Itong ka to. Maririnig mo sa hangos ng boses ko. So malaki itong uh, gusaling ito. Itong establishmentong ito. Malaki ito. Ah, uh, tawag dito. Yan, makita ninyo. Ang laki.
So ready na ba kayo mga hunters? Samahan nyo kami. Ikutin natin tong pangalawang palapag.
Sa part na ito ay iniisa-isa na naming pasukin ang mga kwarto dito. At dahil sa laki at lawak at sa dami ng kwarto dito, hindi na namin napasok yung iba pang nakalock. At dito ay inumpisahan na ni Ka-Hunter L G ang makiramdam sa paligid at nagbabakasakali kung meron din kaming maramdaman na kakaiba sa paligid.
So pag uh, merong nag-amok dito, merong mga paranormal activities. So yung exit namin niyan is doon lang. Tama ba?
Mm.
So walang takbuhan to ha. Dito, ito yung tinatawag na sense goosebumps, lumalabas na. Tumitindig na yung balahibo ko. Ibig sabihin, there's something, entity, na nasa paligid lang. Nandito pa yung mga aircon, no? So itong unang gagawin na, itong ginagawa namin ngayon mga hunters, ito yung pag-explore muna sa loob ng gusali. Bawal natin ipakita yan. Parang tumunog yung pintuan.
Mm.
So mamaya, after natin maikot to, itong gusali, uh, yung mga nag-invite sa amin uh, dito, isasama namin sila na ikutin to. At uh, ang gagawin namin, ano yan?
May narinig akong tumatakbo.
Ha?
May narinig akong tumatakbo.
Oh, continue na tayo. Hanggang dumating tayo sa rooftop. Okay lang yan. So, mangyayari dito mga hunters mamaya.
Nakalak.
Mamaya, uh, sasama na natin yung nag-invite sa atin.
At dahil nakalock yung daanan papuntang third floor, kadahilanan
For them to be the
Nakalak.
na hindi kami makapunta sa taas.
nakalak sa likod. Balik tayo.
Bumalik na lang kami sa dinaanan namin at doon dadaan sa hagdanan papuntang third floor.
May pumasok sa isip ko, yan. Yung second floor, nandun yung parang eh, uh, presence, may presence doon ng bata. Tsaka dito.
Mm.
So kung makikita ninyo mga hunters, pare-pareho lang yung itsura ng mga kwarto. Pare-pareho lang yung laki. Pare-pareho lang pag yung lobby, pare-pareho lang. Dito, third floor na tayo ng gusali. Dito, kalmado. Dito, kalmado lang.
Mm.
Pero sa second floor, ang bigat. May, kumbaga kung i-rate ko siya, nasa seventy to eighty percent yung bigat doon sa second floor.
Mm.
Dito, mabigat oh. Feel mo?
Mm.
Dito yung matanda yan. Dito siya. Dito. Dito yan. Oh. May matanda dito. Dito. May matanda dito. So for tonight mga hunters, it's two sixteen early in the morning, A M. So para maging witness itong mga nagtatrabaho dito to prove them na itong i-communicate natin, nakita nila na bata, makikipag-communicate ba. Tingnan natin kung makakuha ba tayo ng ebidensya sa kanilang mga na-encounter dito na katatakutan. So kasama natin ngayon sila Bro J, Ghost Hunter, to witness the investigation, and si uh, one thirty-seven Ghost Adventure. Uh, the inspector, sir,
Thank you, yes.
and his team. Mga hunters, sa mga dili mo tuo ha, sa mga dili kaayo mo tuo, like mahog nagkatawanan para ninyo ang ingani klase nga binuhatan or buhat or investigation or trabaho, dili ni sila namo mga binayaran. Hindi po sila namin binayaran. Hindi po sila namin, kumbaga, ginimik lang or sabihin niyo to, ganito dapat gawin. Wala po. Mga malalaking tao na po yan. So sila po ang magiging witness kung anong ginagawa ng mga paranormal investigator. To prove them, yung mga na-encounter nila dito na katatakutan, kung totoo ba o hindi. We are looking and seeking and proving some evidence. Kung meron man tonight, they are the living proof. Malalaking tao na po yan. Hindi po to katatawanan ginagawa namin dito mga hunters. We are serious of what we are doing tonight. I mean, this morning, tama? Kadlaw na eh, kadlaw na, umaga, umaga na. So, are you ready?
Yes.
Mga hunters? Mga hunters na rin to. Sige, let's go. Spot. Dili ka mo sa okay. Mayong gabi, ako dahil si L G. Okay. Pwede lang sa inyo kagalingon. Okay, thank you. So, naami diri karon, kung kinsa may nakadungog, wala mi nang magsamok. Ang amo lang is amo ang tanawon kung tinuod ba to among mga nadungog ug ilang mga na-experience. After diha, pwede nimo pasigaw ni diri. Naa ka diri ron? Okay, palayo na ko ah. Palayo na ko. Naa ba may kauban diri ron?
Okay, that's good. Ang usa, pwede nimo pasigaon? Pwede nimo pasigaon eh, kaning naa sa papel. Okay, pasigaan daw to balik. Dili na ko maklaro imong tubag. Pwede diri sa yes or no ka motubag? Pwede ra? Pwede ka sa yes or sa no ka motubag? Pwede ba ka? Ito siya na.
Hindi siya maduol. Hindi siya maduol.
Ganahan ka ng bola? Pabag, ato sa pabagman. Mag-response gamit yung spirit box. Oh. Ikaw ni naa diri? Pwede nimo pasigaon ng yes? Kung ikaw ni naa diri karon?
Hindi na.
Ganahan ka ni nga bola. Sige, ako butang diri ha. Ganahan ka ni nga bola?
Hmm.
Speakers. Nakandom na ko.
Wala, wala, wala.
Nganong no imong tubag? Dili ka ganahan na ami diri? Hmm? Yes. Dili siya ganahan na to diri.
Hindi nagre-response yung mga gusto nating i-communicate. Uh, possible they are intimidated of the light and of the crowd. Mm. So, syempre, mas marami, mas malakas yung energy. Tanungin natin muna sila, sir. Sir, tama ba yung mga uh, na-feel namin after the ano, the inspection na ginawa namin? Dito, meron bang matanda dito na nakita kayo?
Hmm. Ay, hindi makita niya.
Na, kita sila, permanente.
Okay, tama. So, nagtugma ba, sir?
Hmm.
Dito sa third floor?
Wala.
Seryoso?
Seryoso.
Tama. So, dito, na-feel namin kanina, nasa video. Pwede nating i-ano yun, di ba? Dito na-feel namin. Third floor, di ba? Ito yung matanda. Dito sa, dito, dito sa mga corners na to. Okay. Sa second floor yung bata, doon malapit sa may hagdanan. Tama ba, sir?
Hmm.
So, hindi namin hinokus-pokus, hindi namin sila, kahit sila Vance, hindi nila alam. So, nagtugma, sir, tama ba?
Tama, tama.
Baba na lang tayo sa lower ground. Patayin natin yung ilaw.
Ano, na.
Mga agad bata gid.
Naaduha sila.
Duha siya.
Dua sila eh.
Siguro ko ni
Babae. Oh, dala.
nag-guide ni siya bata no.
Mura. Para sa mo. Wala, lingkod mo ginawa, babo.
Ang bola sa di sa niya siga ang bola.
Na. Kasi hindi siguro sa
Banggir oh, lingkod na naglingkod dili kasi pwede nga kuan mo sagol sa tuwa ba.
Ikaw na yung bata. Pwede yung pasigawan ng mga flashballs.
Hmm, tayo siya.
Okay, so kita mo ni pitik ang E M F.
Oh, gamay.
Pwede niyo papitikon balik ang E M F?
Hmm, no.
Oh, napitik yun, bro.
Oh, pitik yun.
Pitik, bro.
Pitik, okay. Ano na to?
Nga siya.
Sa mga oras na ito ay hindi na kami nakapagpatuloy dahil sa kadahilanang nanghihina na si Ka-Hunter L G at bilang nahilo nang dahil din sa pagod ng biyahe papuntang Toledo, Cebu.